So, what's up ulit mga idol? Good morning. Ito na yung pang ang panglimang araw natin dito. So ngayon, dito kami nag-stay kahapon nila kila Uncle Boy. Dahil hindi kami pinayagan kahapon na pumunta ng Kili-Kili. So ngayon kami pupunta ng Kili-Kili. Sakay kami ng tricycle, maghatid kami ng Kili-Kili. So mamaya maya wala pa yung sasakyan namin. Hintay pa namin. Kaya makikita niyo <laughs> mga idol yung kinalakihan namin, kinalakihan natin barangay. Ito yung kababayan namin sa Kili-Kili, ang Kaligar. Ah. Medyo dimakkel ka matatangkal.
Alaga nga din na dumaktel tao. <laughs>
Ah, umuna.
Kaya mo atad surang ah. Oo, tulok mo.
Ah, in kami, in kami, no, kwanto man.
Nabayag tayo ito nga madig.
Awanan siguro.
Barkada ni Rino.
Wow. Ano Rino?
No.
Badyo matatakwaso ng ka, badyo ka.
Eh, imbis nga.
Hmm.
Ada nga ron.
In kami.
Ada di kabugsa. Nay!
Mano nga?
Hmm, sige, bye-bye. Diyan mo no, mano mga tawanan.
Sige. Sublikan to lang to.
Kaya natin ka. Eh, itali, talikod siya, magbibitatakwayan tayo at uh, bagyaw.
Awan, bayag man lang ba ro?
So yan, papahagod kami ng motor hanggang doon sa amin Kili-Kili.
Baka paano nga pauwi na, rin. Baka taga
Yan yung habal-habal.
Ata, habal-habal ata sa magkakakaya ba, hintay. Jaya ata, di sulong.
Oh, ano, ano, lagan na ba ay bakit ka dito yan? <laughs>
Awan na. Okay.
Lagan na bakit ka tayo? Alam niyo dapat na pala niyo, kung nalanto na lang. Mga kasaban, mga tanim.
Wow na kami.
Mga guro rin.
Dito na kami sa bahay ng Wow.
Sini.
So, medyo may pagbabago naman ang Wow simula nung umalis kami dito.
Oy. Nagsilog na yung nagaya.
Renovation. Papapintasan damat ti Wow.
Oo, pagpunta sa mga uh,
Ano kami?
Kalaway.
Kakasit to yate, sasakyan na din, pati bus.
Wala sa mga tara pa uli, oy. Nakakalwa na dapat libre na lugar. Oy. Ako matatan, lumang nga, di na pagpagkatan, magiging ka barbaro nga dala na, di ba? Oy. Yung wala ang karga Nagdadala na ba ang pag-isip na ito? O na ba? Regalo mo.
Hindi na kami dati,
Ay, ikaw ba ni?
ito yung pinakabayan. Ito yung pinaka-kainan natin. Wala na.
Sila, ate.
Tayo ba ito, Mati?
Ayo, di ba di ba
So, dyan na nag-aaral ang mga kabataan.
Di, wala.
Ano? Dami pa
Tatala pa yan, tama.
Araw ng dagat ng iro, kili-kili. Yan, ito na tayo. Yan, tayo.
Alam ko di pala ito yung
Buhaya.
Ay, bangay, di pa na dyan.
Diyan, diyan, diyan.
Ay, akin sa atan eh. Eh, ulay, oo, ay, kalimutan na.
Ito yung mga, ito yung kabab uh, kababata ko dati nung nandito kami nakatira. Kaya ngayon lang ako bumalik after twenty years.
Nagkuam na, nagyanam.
Hindi Cavite. Naba kami pwede kami bay ang kapayan na kinang kalboy nga eh.
Ay, ang kapayangan.
Ah.
Ay, sila tamor do kasi.
Yan, lumagpas kami. <laughs> Wala sa bunga.
Yung uning-uning mo kaya mga ka bunaw.
<laughs> Nakita ko yung kay kababata.
Ata nga tindahan.
Luto ah.
Ito, ah, dito na pala. Dito na pala kami, lumagpas pa kami, pumasok pa kami sa looban.
Ang paya, iya mo tay.
Hindi ko alam, ito pala siya.
Ay, kaluro pala panikit nga nining.
Ito yung aming pinsan. Ang ganda pala ng mansyon.
Ganda lang kaya natin ah.
Naya. Anak mo? Nay, ate magjiba. Apay man nagbabain.
Beresya eh.
Ay nako, Diyos ko.
Pwede nga, kita mo, dati kilikili atang alakay.
Anay, ah, ate maganda mansion na, ate mansion ta na eh.
Hoy, nagwara, ti balay ka, may video-video.
Ah, ate mansion na eh, kasinsin may. Ah, ang lerma.
May video-video ba?
Ah, asawa te kasinsin mi nga na pangasawa ng kadwa-kadwa mi de. Ala nga, ay kumusta? Nay, ala.
Pasyal na pa, ala.
Gani ka pumasyar ka na tanan ay.
Makan, makaldob di ba?
Ah, nagate apo gate kay kabats mi ka nagate ka karoba mi de. Dati da magam na nagtitipon kami manan. Ah.
Makatanong kami lukong data.
Ata tay apong minay. Ah, ah.
Magawa na.
Magagalaw, andito na kami, gagala muna kami. Kaya lang, ang laki ng pagbabago dito sa amin. Kasi dati ito, ah, bukid to. Taniman ito dati na mais. So itong kalye na to, parang wala ito noon eh.
Ay,
Ito, hindi gaano kabahayan pa dati ito.
oh, di ang daw ni nga eh.
So pumunta na kami muna sa mga, yung ibang mga <laughs> kabats ko na kila nakita ko. Ah, hindi ko makapaniwala. <laughs> Naalan nga Tomas Gayo niya to.
Oh, dati jay, madi, ati kutukot adi humlat di dati ka.
Ito. One.
Ati ko ni pabrato eh.
One.
Ah, dadyan, nalaya dyan ati suda.
Punta muna kami sa bahay ng pinsan namin.
Ha?
Amo ko dito eh.
Wala na daw.
Bababa muna kami doon.
Ate gaya. Tinlong gagayan si Mangga.
Dati ito, hindi ganun kadami dito ang bahay. No, nandito kami.
Eh, ate ti bala yung Dilos Reyes.
Oo.
Correct ka.
Adya greton kito ti palay na yun eh. Hindi ka batsmi, niruwi ng reton.
Madi. Correct ka. Taon.
So ito yung lumang bahay nila Uncle Andres. Dati,
O, tao.
dito kami nakatira nung una. Doon sa dulo. Yan, yan kami sa dulo nakatira doon.
Sino ka?
Yan.
Alam mo.
Dito kami dati nakatira.
Ate din, eh, nakasinti sa tingin na.
Ito, da, da reton toy. Da ruwi ng reton. Dataso na. Ang asawa ng kapatid ni Father. Yan. Yun na naman yung aking bats naglalaba.
Sabi mo, kita mo
Sa daming labahin.
Isang tingin ko ah.
Yan. Ito yung kanyang asawa.
Eh, ada dyan na, makalawdawa na.
Oh, yung mga kabats namin, nasa na kayo? Ni Ruben nga, ya Francisco.
Mending kila mo na
Ah?
Tinaktaktor na. Naglagat nagpada mo. Damo pulis na, soldado na.
Private na.
Isungawan ti mabalin ti farmer.
Di pati oras dala na.
Madi pinalog jay. Naala di rabaw, hindi
Hmm, sumango ka mo tanay tano ko mo anay ah.
Jay, jay,
Sumango ka gamin anay ah, tati kabats mo na ah.
Similya.
Ado ti may siyang kapipintasan ti nga bats me.
Naalada.
Hmm, nagiti dati kabats mi di nga may sanay. Hmm.
Yan ti gawin natin ni Bibi at napanjay.
Ito lang, ito lang ti balay mo ni kama ti ko.
Diyan.
Ni kama ti Delos Reyes.
De Los Reyes mo na na.
Sinsin na eh.
Kinires nirest ngay nga kwa ni kasinsin
Nagkinakasa kami karon ni.
Nagadumas sa Kabsat ko ah.
mo nga. Ay kabsat mo gay ko nakumain na pinitibalay naman.
Jay, ni tatay.
Sino mat tinasawa na?
Wala to ha.
Sa
Yan. Di pa nakakapasyal. Nakita-kita matagal kami nagkakausap sa mga kamag-anak namin. At naulan. So dito muna kami sumilong sa bahay ni pinsan namin. Uh, sa side ni mother, uh, side ni nanay.
Di W J.
Ah. So dati kunti lang ang bahay dito noon, wala pa yung bakante. Dati, di, di ba dati tayo, tatay dati nakatira, dati yung likod na dati, di ba?
Oh.
Yan, bakante dati ito, maluwag. Saka dyan, sa kabilang yan, puro mais yan dati. Yan, sa laki ng pinagbago ngayon dito.
Ano, pinagbago na mga dyan, sabi mo lang yan, tiyawa, nagalas pinagbago na mga dyan, malayo.
Malaki. Sa may pa, sa harap lang ng, sa harap lang ang walang pinagbago. Dati yung umalis kami dito yung palengke. Hindi pa yung ganong, hindi pa ganon. Bagong tayo lang nun yun. So ngayon, <laughs> nagigiba na. Ay, ulan pa. Nabutan pa kami ng ulan na naman kada hapon. Malas na bakasyon namin. <laughs> Oy, Claire, di nagawit ka kita mato na di kayo nagawa. Nagsinukat tiropag, parparehas kayo eh.
Obligado.
Oo, oh, obligado.
Obligado!
Kada dyan, kasarunay. Saan?
Gina.
Oo. Oh, hindi ako na din bantay dati.
Dapat na ni Gilson ba din ay?
So yan, pag dito ka duman, medyo maputik. Pero nandun yung bahay. Yan. Pero dati ito noon, mais ang tanim. Pero ngayon wala na, puro mangga na. Ang daming pinagbago dito.
Ano, mapagkapag da pa?
Jay.
Yan daw, te.
Ay, kung makita.
Dagito yun, oh. Oh.
So ito yung mga ka- dati namin, mga kapitbahay na mga kasama namin dati. Ito yung mga kakilala ng tatay dati dito. Yan. Dito kami nagkita-kita dito sa may kanto.
May tito nga nataon nun.
Ito, twenty-eight.
twenty-eight ang tawag.
Kaya nagdakkel tinagkuan na na nga, may yawawang kami mga umay.
Nakabidyo ka magarka.
No di. No di, pirmano ti karaprot.
Oh, awa natin eh.
Oy, pulos.
Oh, kap-
Naman yung bahay ng aming lolo. Yan. So ito, natandaan ko na ito noon, uh, hindi pa ito sementado. Kasi ito, lubak-lubak pa ito noon.
Hindi na ko mabigbigay dyan.
Ah. Ay. Ayan, bakante lahat dito noon ito. Naging bahay na. Saka ito to highway to noon eh. Na malaki. Ang laki ng pinagbago.
Ay, mapantay dyan ni Glory, gaya.
Glory. Eh, wala dyan.
Dyan ni Glory. Ati sa tindahan dyan, mapanig dyan eh.
Wala na dyan.
Magsigsigar doon, pagpaparo, ang gagatang ako mas, ano ko.
So, ayan. Ayan, ninong nila tatay. Ang kasal. So, di kami. Ito noon, uh, maputik itang daan no, noon. Hindi madaanan ng tao. Ay, itong bodega ito dyan, nag-operate si tatay dati. Na matagal.
Kasi umalat na din eh.
Oh, yung bodega na yan.
Kasi umalat. Eh? Eh, lagyan mo din siguro na.
Ha?
Siguro na.
Iso ata!
Ha?
Iso!
Makita na yung balay ni Glory, ito eh.
Iso ata di balay na. Aji, di balay, di balay na, aji na eh.
Kaya balay de.
Ya, aji, di balay. Ya, likod.
Lagi ba na dyan, di bangira, aja na eh.
Ata di torre sa atan na eh.
Salutunan tayo na yung balay ni Glory. Eh, pagdali siya.
Iso ate ko nag...
Dagan ko timang.
Yung isang kamag-anak namin dito na <laughs> naliligaw dito sa Kilikili.
Sana?
Eh, nag...
Tibiyang. Ah.
Kastoy naggalis!
Eh, nagbaknang kayo magayam.
Sana? Nagba anang kamagayam.
Ayan, yung kamag-anak namin.
Anang kamagayam mungkin kung nga.
Ay, kapsana. Anak ng tinate.
Hindi na. Ay, amamunak sino na kita.
So ito, wala pa bago yung bahay nila. Ganito pa rin yun. Sa tagal na panahon na hindi ako na ito, hindi eh, napalitan.
Ata na buntungan na rumagdo na dyan sentro ata.
Pero mga bahay ito, wala to pa noon eh. Ayan. Kikita nyo yung mga bahay dito.
Ara.
Ito, wala ito noon. Wala pa itong mga bahay na to nung nandito kami.
Baka di nakaparuwar yun eh.
Nay, makat makatuya! Nay! Oy! Apanawa-panawa na to boyfriend na!
Agsukat lang ulit ka, no?
Ah? Oh.
Ay, ang pagwapa pa'y magaya.
Nahiya. Nahiya yung aking batchmate.
Ano sarap? O, yan ba? Baka, boyfriend, ay boyfriend. Ano ka, boyfriend?
Ko nay. Di tatag mo nay. Oh, tan, lumuara.
Ate na dati, na, eh, na nagparta ka magana ka, boyfriend na Jeromar ka, nagparta ka Romar si ka. <laughs>
Ang ka, unang ka.
Ano? Ang paya gamin ta, ah, ah, ito maba, ah, ito mababahin ka gamain. Ate, amo na ate. Batsmate may mga galtat na man nagbabain pa ilang sika. Yung gatata.
Jakat agpa kaan.
Ang paya. Diyan makita na ka mataga ti batsmate ta di sa bali nga bansa ah.
Ah, nakita ko.
Ah.
Daga.
Ay, ako ate na, kay managbabain ma ate batsmate man ay manipod tatay sulat ta.
Loko ka talaga.
Ha? Ni?
Ate, ni picture ni
Ito yung bahay namin. Ito yung bahay nila lumuluha. <laughs> Kasi sabi, ito yung bahay namin dati.
Nawarin, di pasakan nakita mo na eh.
Ha?
Pasakan.
Pwede danom?
Bete, bete.
So dati ito yung bahay namin. Nay, paparan nyo antay! Ito yung bahay namin dati. Yan. Ito yung pinakabahay namin, no? Ay, ang nga layos. Hanan, bike la di mala. Baba kami jay. Baba kami jay. Ito yung bahay namin dati, mataas to. Ngayon, naging half concrete na siya.
Sa ate balay min ni kanig dandanom.
Ha?
Ano kaya ka tam julog na ito.
Kaya mabalimik ka natin danom natin gini.
Kamate dati nga kwan eh.
Jay.
Da Wilmar.
Ay, kuha na. Ay, kaya po, gatay kakadwa kidi nga kinagiti karoba mi dito, ya gito. Madya matanda na gito yan. Kumat Hindi ko na matanda itong mga kapitbahay namin dito. Kasi maliliit pa kami noon eh. Sa tagal ng panahon, twenty years. Di ba? Oo. Uh. Ah, ating adalan. Dito yung bahay ng kabats namin dati. Ito. Mga ka... Kamag... Ah, datan, tatay. Datan, tatay, pipitaw. Tay, tatay.
Nasulutan na mo kayo.
Nay!
Ata, mamamata.
Nagito po, giti kwame din, karuba may kilikili.
Dito, turing din sa kilikili.
Ayun yung kapilya. Ito, itong gym na to, wala pa kami noon dito. Wala pa yan. Open league. Open court pa lang yan. Wala pang bubong. So, puntahan natin yung aming kabatsmith sa kabila. Oy! Ano nga ni Manong mo, Jay?
Kani, kani ata batog na ata ng singkod ni.
Ada taso na?
Kita lang baka no data, dumalas ka lang.
Ah, sige.
Sino? Sige, Brad.
Hindi nga banda.
Ata ni ata singkod na gray.
Ay, taso na. Sige, sige, kita, kita. Sige, sige. Ang volleyball naman, hindi na basketball.
Ah, kita ya po kita karkaro ba miti kili-kili nga sulan nab nabiyagan nga do ti kuan.
Hmm, gano'n.
Aday, awan damat na ti kabats ko nga madanunan. Ay, kabats ko yan dito ma nagpupugaw na kaya lang hangko kap amo.
Ang Domingo pa lang hindi ka.
Ang kabats namin dati ito yung bahay nila. Kaya lang wala tang tao. Yan bahay nila. Wala atang tao. Pero dito yung bahay. Pero walang tao eh. Pero walang tao para nasa bukid pa ata. Wala pa tao.